Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, walong opisyal ng DPWH Region 4B naghain ng not guilty plea sa graft charges kaugnay ng anomalya sa flood control project sa Oriental Mindoro.
ICI, pag-aaralan ang pagharap ni Congressman Sandro Marcos sa pagdinig ng komisyon.
Election watchdog naman, kabrigada, idiniin ang umiiral na loophole sa Omnibus Election Code kasunod yan ng naging desisyon ng 30 million pesos campaign donation kay Senador Chiz Escudero.
Senator Padilla, itinanggi inakusahan niya si Attorney Castro bilang boses sa likod ng audio recording na kanyang ipresenta sa Senado.
Digos City Police Chief, isa sa person of interest sa pagpatay kay Kapitan Dodong Bukol.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Huwebes, Kabrigada, November 27, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada,
Brigada Balita Nationwide.
naghain po ng not guilty plea ang walong opisyal ng DPWH Region 4B na siyang sangkot sa umano'y irregularidad sa flood control project sa Oriental Mindoro sa kasong graft na isinampa laban sa kanila. Sa pagdinig ng Sandiganbayan 5th Division ngayong Huwebes, kabilang sa mga nagplea ng not guilty ay sina DPWH Region 4B officials Gerald Pacanan, Jean Altea, Ruben De Los Santos Jr., Dominic Serrano, Lerma Cayco, Felizardo Casumo, Dennis Abagon at Montrexis Tamayo. Samantala, hindi naman nakadalo sa pagdinig si DPWH Region 4B Maintenance Division Chief Juliet Calvo dahilan sa hindi pa nakapagpalabas ang korte ng produce order para sa kanyang pagharap. Itinakda ng korte ang kanyang arraignment sa December 2. Bukod pa rito mga kabrigada, itinakda din ng 6th Division ng Sandiganbayan ang arraignment ng parehong mga akusado para sa kasong malversation sa parehong araw.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang PNP tiwalang maaaresto ang iba pang akusado sa anomalya sa flood control project sa Mindoro. Brigada Cath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tiniyak sa publiko ng Philippine National Police na nagpapatuloy ang operasyon nila para matunton at maaresto ang iba pang akusado sa korupsyon ng flood control funds sa Oriental Mindoro, kabilang si former Representative Zaldy Co. Tiwala si PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na mahahabol at maisasailalim sa batas ang lahat ng natitirang akusado sa kaso.
Pinuri rin niya ang Criminal Investigation and Detection Group at Aviation Security Group para sa pag-aresto sa ikasyam na akusado na si Montrexis Tamayo na anya'y resulta ng maingat na koordinasyon sa pagitan ng PNP, Sandiganbayan at iba pang law enforcement units. Naaresto si Engineer Tamayo, ang officer in charge ng Planning and Design Division ng DPWH Mimaropa sa NAIA Terminal 3 pagdating niya mula sa UAE nitong November 25. Ang pag-aresto ay may kaugnayan sa 289.5 billion anomalous road dike project sa Oriental Mindoro. Dinala si Tamayo sa tanggapan ng CIDG sa Camp Crame bago ito turn over sa Sandiganbayan. Walo pang iba niyang co-accused ang nauna ng humarap sa Anti-Graft Court. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Presidential son, mga kabrigada, Congressman Sandro Marcos, handang makipagtulungan sa investigasyon ng ICI sa flood control scandal. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni House Majority Leader Sandro Marcos ang buong kooperasyon sa ginagawang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa issue ng umano'y maanomalyang flood control project sa bansa. Sa liham na ipinadala ni Marcos kay ICI Chairperson Andres Reyes na may petsang November 26, 2025, boluntaryo siya nagpahayag ng kahandaan na humarap sa ICI upang magbigay ng impormasyong nalalaman ukol sa flood control scandal. Inirerespeto umano niya ang proseso ng ICI at sinusuportahan ang pag-ungkat sa katotohanan sa ikinasang pagsisiyasat sa mga proyekto. Anumang oras anya'y handa siyang magtungo sa ICI. Paliwanag ni Marcos, kahit sino o anuman ang posisyon ay walang nakaaangat sa batas. At dahil wala umano siyang itinatago, ibinibigay niya ang sarili para sa anumang investigasyon ng ICI. Dagdag pa ng Majority Leader, handa niyang sagutin ang mga tanong at magbigay ng paglilinaw kasabay ng pagpapatibay ng commitment. Mababatid ay dinawit ni dating Congressman Elizaldy Co ang nakababatang Marcos na nagsingit di umano ng halos 51 billion pesos na halaga ng proyekto sa national budget mula 2023 hanggang 2025. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita, mga kabrigada, ang ICI pag-aaralan ng pagharap ni Sandro Marcos sa pagdinig ng komisyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Independent Commission for Infrastructure na kanilang pinagdidesisyonan kung kailan ipatatawag si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos matapos ito magpadala ng liham sa komisyon na handa siyang humarap at makipagtulungan sa investigasyon. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, tatalakay ng mga opisyal ng komisyon kung isasagawa ang pagdinig sa publiko o sa executive session.
Sa kanyang sulat kay ICI Chairman Andres Reyes Jr., sinabi ni Marcos na bukas siya sa anumang tanong ng komisyon. Nauugnay ang pagharap ni Marcos sa akusasyon ni resigned Congressman Zaldy Co na nagsabing may kinalaman umano ang kongresista sa 50.9 billion pesos na budget insertions sa loob ng 3 taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, iginiit naman ng Legal Network for Truthful Elections or LENTE na may loopholes sa Omnibus Election Code. Ito'y matapos pong iabsuelto ng Commission on Elections or COMELEC si Senador Chiz Escudero sa isyong pagtanggap ng 30 million pesos bilang campaign donation mula sa government contractor na si Lawrence Lubiano. Paliwanag pa ng COMELEC, walang nilabag na batas Escudero nang tumanggap ito ng naturang donasyon in his personal capacity kasi ang kontribusyon ni Lubiano ayon sa kanya. Ayon pa kay Lente Executive Director Attorney Rona Caritos, malinaw na bawal magbigay ng donasyon ang mga kumpanya na may kontrata sa pamahalaan sa isang kandidato. At dahil dito, ang mga stakeholders na lamang ang magdodonate at ito raw ang ginagawang excuse para makalusot.
Laging problema na yan. So, bawal ang kumpanya, ang nangyayari, ang magdodonate ay yung mga shareholders, yung majority shareholders, directors, officers ng corporation. Yun yung loophole na matagal nang meron tayo sa ating Omnibus Election Code. At yan yung laging excuse ng mga, ito nga, itong pinag-uusapan nating kaso para makalusot sa ganito. Pero alam naman natin lahat, eh kung yung shareholder na yun, ang shares na may-ari siya ay more than 90%, hindi po ba natin masasabing ano siya, may control talaga at impluwensya dun sa kumpanya.
Samantala, ayon pa kay Caritos, mga kabrigada, magandang sitwasyon ito na iakyat ang ganitong resolusyon ng COMELEC sa Korte Suprema para mas magkakaroon pa ng kalinawan sa loophole. Binigyan din pa niyang matagal na raw itong nangyayari at matagal na ring nananawagan ng Lente sa Kongreso na baguhin ito dahil sa loophole. Sa kabila nito, tila hindi niya interesado ang mga mambabatas na baguhin ang loophole na inaabuso.
15 years ago, sinasabi na namin sa atin, sinasabi na natin sa ating Kongreso, baguhin na natin yan.
Oo.
Kasi clearly, yan ay loophole na inaabuso. Pero yun nga, dahil hindi masyado interesado ang ating parlamento, ang ating Kongreso sa pagbabago ng mga batas na may kinalaman sa ating eleksyon, yan din yung sa sacrifice.
At sa huli, umaasa daw ang Lente na magiging matapang ang COMELEC sa isyong ito gaya ng mga ipinakita nito sa iba pang election offenses.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Senator Padilla itinangging inaakusahan niya si Undersecretary Claire Castro bilang boses sa likod ng audio recording na kanyang ipresenta sa Senado.
Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senator Robin Padilla sa isang social media post na wala raw siyang ginawang pag-aakusa laban kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro dahil nais lang daw niya ipunto sa kanyang ipinresentang recording sa Senado ang tungkol nga raw sa troll farm. Sa kamakailang budget interpellation, tinanong ni Padilla ang Presidential Communications Office kung ang boses raw sa naturang audio recording ng isang babaeng nakikipag-usap umano sa isang vlogger para sa troll farm ay si Castro. Hindi naman ito nasagot ni Senadora Loren Legarda na siyang nag-sponsor ng budget noon dahil hindi rin naman daw siya maalam tungkol dito. Sa huli, iminungkahi nga ni Senate President Tito Sotto na ipadala na lang ito sa National Bureau of Investigation upang masuri nga at maiwasan din ang pagbabanggit ng mga pangalang hinihinalang may-ari ng boses. Maaalala nang matanong si Castro rito sa press conference ay mariin naman niyang itinanggi na siya ang babaeng nasa audio recording. Samantala, bilang nais naman din daw ng administrasyon na mabawasan ang fake news o mga maling balita, ay hinimok ni Padilla ang PCO na suportahan na rin ang kanyang Senate Bill No. 1490 o Anti-Troll Farm Act of the Philippines na kanyang sinusulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, agad nang nirelieve sa kanyang pwesto si Digos City Police Station Acting Chief Police Lieutenant Colonel Peter Glenn Ipong. Kasunod dyan ang pamamaril patay kay Barangay Captain Oscar Dodong Bucol na nakuhaan pa sa isang Facebook Live. Sa panayam ng Brigada News FM Manila, kay Davao del Sur Police Provincial Office spokesperson Police Captain Sheila May Pansoy, sinabi nitong maliban sa bahagi ito ng proseso ng kanilang investigasyon, isa rin pala sa persons of interest ang hepe sa krimen. Sabi pa ni Pansoy, nagkaroon daw ng alitan at palitan ng mga maanghang na komento ang dalawa bago ang insidente. Kasunod po nito, isinilalim sa paraffin test si Ipong pati na rin ang ilang personnel ng Davao o Digos City Police Station. Isinuko na rin nila ang kanilang service firearms para sa ballistic at cross-matching examination.
Yung ating acting chief of police ng Digos City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Peter Green Ipong, baba na po sa pwesto at inilagay na po sa ibang department. Nag-undergo din siya ng paraffin test based on sa verbal instruction ng ating provincial director as well as yung 23 personnel na naka-assign din sa Digos City Police Station.
Kaya naman tiniyak pa ng mga otoridad na patuloy ang pagsusuri sa iba pang personalidad na nabanggit ni Bucol sa kanyang Facebook Live videos. Sa ngayon, hindi muna sila magbabanggit pa ng karagdagang pangalan habang ongoing pa ang investigasyon.
Samantala, matandaang umabot sa 2 million pesos ang reward mula kay Vice President Sara Duterte at Governor Yvonne Cagas para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon na makakatulong sa agarang pagkaresolba sa nasabing kaso.
Brigada Balita Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, mga kabrigada, kinumpirma ng Department of Foreign Affairs na wala pa silang natatanggap na ulat mula sa Philippine Consulate General sa Hong Kong kaugnay ng mga Pilipinong nasawi o nasugatan sa naganap na malawakang sunog sa isang residential complex sa Tai Po, New Territories sa Hong Kong. Sa kabila po yan ng mga nakarating sa kanila na unverified reports tungkol sa ilang Filipino domestic workers na natrap umano sa loob ng gusali. Tiniyak ng DFA na patuloy ang kanilang koordinasyon sa Hong Kong Police Force at nakahanda silang magbigay ng tulong sa sinumang Pilipinong maaaring naapektuhan o nasugatan sa insidente. Mababatid na dakong alas 2:51 kahapon nang sumiklab ang malagim na sunog sa isang high-rise residential building sa Hong Kong at umabot sa ikalimang alarma. Sa inisyal na investigasyon, umabot na sa higit 44 ang naitalang nasawi sa insidente habang daan-daang residente pa ang hindi pa natatagpuan.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Sinintensyahan na rin ng Peruvian Court ang dating presidente nitong si Martin Vizcarra na hanggang 14 na taon na pagkakakulong matapos itong hatulang guilty sa korupsyon. Ayon pa sa korte, tumanggap si Vizcarra ng suhol bago po ito naupo sa kanyang pwesto. Nakasaad din sa hatol na aabot ng hanggang $676,000 ang tinanggap nitong suhol mula sa mga construction firms kapalit yan ng mga kontrata sa public works habang nagsisilbi bilang gobernador mula 2011 hanggang 2014. Sa post naman ni Vizcarra sa X, sinabi nitong ang ginawa sa kanya ay hindi makatarungan kundi paghihiganti. Hindi umano siya masisira nito. Umapila ng kampo nito sa naging hatol.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita, mga kabrigada, si Pangulong Marcos bumisita sa President Corazon Aquino General Hospital. Yan po ay sa Baseco sa lungsod ng Maynila. 15 million ipinagkaloob bilang dagdag suporta mula sa Office of the President. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa President Corazon Aquino General Hospital sa Baseco sa lungsod ng Maynila. Ginawa ng Pangulo ang pagbisita sa gitna ng anyay pagpapatibay ng administrasyon sa healthcare system ng bansa. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Chief Executive na gagawin ng pamahalaan ang lahat ng kinakailangang suporta upang masigurong naihahatid ang serbisyong medikal sa mga mamamayan.
Hindi rin itinago ng Pangulo ang kanyang katuwaan sa nakita niyang operasyon ng hospital na anyay labis niyang ikina-impress. Bunsod nito, inanunsyo ng Pangulo ang pagbibigay ng 15 million pesos bilang dagdag na suporta sa nasabing pagamutan na magmumula sa Office of the President. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Miss Universe President Raul Rocha sangkot daw sa illegal drug at arms trade. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng People Magazine na kinasuhan umano si Miss Universe Organization President Raul Rocha ng drug trafficking, firearms trafficking at fuel smuggling sa pagitan ng Guatemala at Mexico. Ayon sa ulat, itinuturing ng Mexico's Attorney General Office si Rocha bilang leader ng isang sindikatong nag-smuggle ng fuel sa pamamagitan ng Usumacinta River patungong Querétaro. Kaya nakapagsagawa ng raid ang PGR at nakakuha ng mga record ng pera na umano'y kontribusyon niya sa operasyon, kabilang ang isang transaksyon na umabot sa 2.1 million Mexican pesos. Bukod pa rito, may nag-request na rin isang anti-organized crime agent ng warrant of arrest laban kay Rocha noong August 6 dahil sa kanyang pagkakadawit sa bentahan ng narcotics, armas at hydrocarbons. May alegasyon ding nakipag-ugnayan si Rocha sa PGR noong Oktubre para sa isang plea bargain kapalit ng immunity. Gayunpaman, wala pang opisyal na pahayag si MU President tungkol sa mga bagong alegasyon. Ang mga kontrobersyang ito ay umusbong kasunod ng issue sa katatapos lamang na 74th Miss Universe pageant. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at ng Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at para ho sa ating Brigada Christmas Countdown, 28 days na lang, Pasko na. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.